We Can Duet! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Duet! Dito lang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V.
From Southern California, the Far East Broadcasting Company presents We Can Do It!
We can do it.
We really can!
Oh,
Sabado na naman po at patapos na ang Marso at uh, panahon na para malapit-lapit na tayo sa mahal na araw. Nagpapasalamat tayo sa Diyos sa pagtakbo ng panahon. At uh, ang Ate Maru, very excited po ako na pagkasabado nagkakasama tayo.
mm-hmm.
Kamusta ka po?
Ay, nako, maraming maraming salamat sa Panginoon for the short vacation that I had uh, in, in, in the Philippines. Kaya, I'm back to, yeah.
Amen. Sa sus- pag-usapan natin ng uh, ng uh, sa susunod na programa natin, mag-devote tayo ng time para pag-usapan natin yung bisita mo sa Pilipinas. At uh, pero natutuwa ako na last month noong uh, Pebrero, naging panauhin natin si Doctor Elise Nazal Simon at siyempre si Doctor Doji.
Mm-hmm, mm-hmm.
Sino di nakakakilala kay Kuya Doji?
Doktor na rin. <laughs>
Basta, ko, basta mahilig sa kanta, kilala ang Doji Simon, di maaaring hindi. Ibalik natin muli ang mag-asawang Doctor Elise Nazal Simon at Kuya Doji Simon.
Tama.
Praise the Lord!
Yeah, hey, welcome back. Welcome back.
Maraming
Woo.
At uh, maraming salamat po.
salamat.
Long time no see. At uh, hintay ako na hintay para magkasama tayo uli. Ang pag-uusapan natin ngayon ay uh, balikan natin yung uh, yun namang career ni uh, Doctor Elise sapagkat uh, napakaganda ng ginawa ng Panginoon sa kanyang buhay. Ate Maru, alam ko meron kang listahan diyan ng mga akomplishmento at mga tinapos ni ni uh, Doctor Elise.
Oh.
Pakiulit nga po para sa ating uh, tagapakinig.
Yes. Oo. Okay. Yeah. Ah, ang ating uh, a special guest, a very special person. As siya po ay isang psychiatrist for the state of California.
Mm-hmm.
At um, she comes from the family that pioneered the mental health in the Philippines and built the first halfway house in Quezon City called the Nazal Halfway House.
Wow.
Uh, siya din po ay graduate ng medicine sa U E R M and completed her residency training in psychiatry at the University of the Philippines and P G H.
Hmm.
Okay. After migrating to the United States, she passed the U S medical licensure exams and again completed her second residency in psychiatry at the Lincoln Medical Center in New York.
Amen. Wow. In New York.
Doctor Elisa Simon is married to, of course, the Pogi, isa sa mga <laughs> Pogi sa Papuri, um, Doktor ng tawag. <laughs>
<laughs> Pwede.
Si Doctor Doji Simon.
Pag-doktor.
<laughs>
And they have, of course, uh, beautiful children, grown-up children, si Joshua John, Elisha Paul, and Isabel Grace. Let's welcome back sa ating program, Doktora Elise Simon and Doji Simon.
Amen. Amen.
Hmm.
Very, very interesting. Uh, madalas pag sinabing doktor, ang lagi naiisipin tungkol sa yung E E N T o limbawa yung patungkol sa uh, yung, uh, yung check-up lingga buwan-buwan ano po. Pero iba ang field kasi ni Doctor uh, Elise.
Yeah. Oo, Elise.
Mental health, hindi ito madalas nakikita na pangangailangan pero napakakailangan, kailangan ito.
Mm-hmm.
Doctor Elise, ano po ang nagbunsod sa inyo na ang field na ito ang inyong maibigan?
Mm. So, ako po ay three years old nung ang mga magulang ko po ay inopen nila ang aming tahanan para mag-alaga ng mga mga pasyenteng may problema sa mental health.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
So, bago noon, ang nanay ko po uh, was a nurse, eh, nag-focus po siya sa psychiatry. So, ang trabaho niya was always with uh, mental health patients. No?
Mm-hmm.
So, nagtrabaho siya sa Saint Luke's, nag-training siya sa P G H, and then later on, merong isang psychiatrist na galing sa Amerika, in-encourage siya na, sabi sa kanya, "Rosie, magbukas ka ng sarili mong place at mag-alaga ka ng mga pasyente. Kasi kung pa isa-isa lang ang inaalagaan mo, sayang yung, yung skills mo, maraming nangangailangan."
Mm-hmm.
So that was in nineteen sixty-eight.
Mm-hmm.
When actually wala namang pera ang nanay at tatay ko noon, no? May yung first client nila, the first patient that they took care of, yung pamilya noon ang tumulong sa kanila, naghanap siya ng malaking bahay na marirent, silang nagbayad ng rent for six months, bumili ng mga kama, sila lahat.
Mm-hmm.
That was in nineteen sixty-eight. So, masasabi natin lumaki ako doon kasi three years old lang ako noon eh.
Mm-hmm.
So,
Apo.
Mm.
lumaki akong kasama ng mga pasyente. No? And ako at saka yung mga kapatid ko, kasama, kasama kami ng parents ko na nag-aalaga sa kanila.
Yeah.
Yung salitang halfway house, hindi ito masyadong kilala, eh, no? Sa U S, marami ang halfway uh, houses na tinatawag. Sa Pilipinas po, pakidescribe nga po ang nature ng halfway house, kung ano po ito.
Mm-hmm. Mm-mm. So, kaya tinawag siya na halfway home kasi ito yung mga pasyente na hindi naman sila very acute, hindi naman sila yung violent, hindi naman sila hindi naman sila too sick, hindi naman grabe yung sakit na kailangang nasa ospital sila.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Pero meron silang mga impairments, merong mga problema na na makes it difficult para sa mga sarili nilang tahanan, pamilya na alagaan sila. So, para kumbaga, parang there's parang transition period, no? Hindi hindi sila pwede sa bahay, hindi sila kaya alagaan, pero hindi naman sila kailangan nasa ospital.
Sa hospital, yeah.
Mm-hmm.
Kaya naging parang halfway home.
Mm.
Ayun. Okay. Yun naman po, nineteen sixty-eight. Ito, hindi, hindi kilala ito, Kuya Doji. Hindi kilala ito sa Pilipinas kasi eh, ang isa pa, merong stigma kasi na nakakapit eh, na hindi dapat eh. Kasi kung paano merong pangangailangan tayo, inuubo tayo, madaling i-diagnose yan eh, sa katawan yan eh. Pero sa utak, yung sa isip, sa kadalas kasi sa Pilipinas, pagka gano'n na ang problema, namamarginalize at nabibigyan
Mm.
Hmm.
ng etiketa, no? Hindi dapat. Pero talagang ito'y valid need ito, valid uh, situation ito dapat na ma-address.
Mm-hmm.
At uh, ano po ang uh, naging bunga ng Nazal Halfway House? Speaking of Nazal, ano, napag-usapan namin ni Doc na nung isang broadcast natin, yung aming uh, professor sa U E, kasi galing din po ako sa U E, eh, si uh, Professor Tom Nazal, eh, uncle po pala ni uh, Doctor.
Mm. Hmm.
At si uh, Professor Liwayway Nazal, professor namin sa science, hindi kataka-taka na nasa <laughs> science na sila kasi ang pamilya Nazal nasa bahaging yon.
Oo.
Kamusta na po ang ministry? Is Nazal Halfway House still around? Uh, ano po ang uh, naging uh, bunga nito, uh, Doc?
So, ang nanay ko ang primary, um, ano ba, of course, owner and manager ng Halfway House.
Hmm.
She actually, dun, she spent her more than fifty years na
Mm, mm.
Hmm.
ginagawa niya yun doon, no?
Oh, wow, wow.
Hindi na siya nag-abroad, hindi nagbabakasyon, <laughs> talagang yun ang talagang ministry niya sa buhay, nag-aalaga ng mga pasyente.
Hmm.
Uh, every day, no? Seven days a week, no? Hanggang sa na-overtake siya ng dementia. At nung
Hmm.
Hmm.
hindi nga namin napapansin na nagkaka-dementia na, nung talagang ad-, nag-a-advance na yung dementia niya, that was the only time na kinuha namin siya. In fact, kinuha ko siya, dinala ko siya rito sa States nung time na yon.
Okay. Mm-hmm.
Um, nagpatuloy yung Halfway Home Ministry. Ang nagtuloy nun ay ang aking kapatid na doktor din at yung asawa niya na nurse. Um, pero nagkaroon ng malaking setback during the COVID pandemic, no? Nagsara temporarily.
Hmm.
Kasi talagang nahirapan na uh, ang daming nagka, nag-test positive at the time na talagang ila-lockdown ka ng city kung kung merong COVID, no?
Mhm. Mm.
So they had to close for a while and then nag-reopen naman ang kapatid ko. Um, not as big as before, pero ni- ni-reopen ng kapatid ko, yung brother ko na na doktor, tsaka yung sister-in-law ko na na nurse ang nagpapatakbo.
How many patients do we have, Doc? Ano pa pinag-usapan?
So nung lumalaki ako, ang average namin is anywhere from thirty to thirty-five.
Wow.
Um, I think right now, mas konti.
Oh, wow.
I think parang fifteen to twenty lang yata.
Mhm, mm.
Ngayon po dito kay sa Estados Unidos, ano po ang inyong uh, uh, involvement ngayon? Uh, doktor po kayo at nasa ministry din po siyempre. Nasaan po kayo ngayon? Ano po ang uh, inyong uh, gawain, Doc, sa panahong ito bilang isang doktor?
So ngayon, ako ay psychiatrist pa rin, pero ang ang field ko ngayon ay medyo na, na, na iba ng konti, nasa forensic psychiatry ako. So ang ospital na pinagtatrabahuhan ko ay um, under the state of California at ang mga pasyente namin ay yung mga nakasuhan ng mga kung ano-anong kaso, no?
Mm-hmm.
It can be as mild as burglary, robbery, um, or it can be as serious as murder, um, arson, mga ganyan.
Mhm. Mm.
So, ito yung mga pasyente namin, no? Either pinapadala sila sa amin kasi they have to be treated first bago pumunta sa korte kasi ang batas dito sa California, hindi ka pwedeng i-try. You cannot have a trial kung hindi ka nasa tamang pag-iisip.
Mm-hmm.
Kailangan mag, mag-undergo ng treatment, kailangan maka, ma, ma, magamot muna sila para makabalik sila sa korte. Or yung mga tao na tawag dito, tapos na yung trial nila, nasentensyahan na sila, nasa Department of Corrections na sila, and then nag, nag nakakakitaan sila ng kakaibang kilos o pananalita at kailangan nilang again ng ano treatment.
Hmm, mhm.
So yun ang mga pasyente na nakikita ko ngayon.
Oh, wow.
Hindi po madali yan, hindi madaling role yan, uh, uh, Kuya Dodgy, lalo na sa, uh, siyempre, ang uh, trabahong yan dahilan sa komplikado, uh, may pagkakataon na maapektuhan siyempre din si Doc, hindi maaaring hindi kasi talagang uh, uh, you need to empathize with the, with the people you're working with.
Mhm.
Kuya Dodgy, tahimik ka po buong programa natin. How, where do you
<laughs>
<laughs>
fit in all of this? Asan ang iyong role din eh, Kuya?
Yeah, tama.
Support. Yung support po.
<laughs>
Support. Oo.
Mhm.
Kasi I, I, I recognize and I understand yung pressures ng, ng work ng psychiatrist.
Eh, diyan po papasok yung pagkakaintindi ng ano ng mag-asawa, pag-iintindihan po ng mag-asawa.
Mm. Mhm, mm.
So, uh, I I make it a point na relaxed po siya pag uwi namin sa bahay, no?
Mm.
I ano, I deliberately uh, take care of ano, yung pag-prepare ng ng lunch niya. Ako po ang
Hmm.
Mm.
<laughs> naghahanda na para hindi na niya isipin.
Talaga naman. <laughs>
Oo.
Oo.
Minsan after dinner eh, sasabihin ko, "Anong gusto mong lunch?"
<laughs>
Eh kakakain lang natin eh.
Talaga naman.
<laughs> Hindi ako makaisip kung anong
<laughs>
<laughs>
gusto kong lunch bukas. Pero ganun po, yun po ang ginagawa ko. And then of course, uh, para hindi na ho siya mapapagod, sabi ko, sige, I'll take care of washing the dishes, ganun. Hindi naman ako magaling masyado magluto, pero nagvo-volunteer din ako <laughs> magluto
Mhm, mm.
Wow.
every now and then, ganun. <laughs>
Kahanga-hanga kayo bilang mag-asawa, kahanga-hanga kayo bilang individual.
Oh, how sweet. <chuckles>
Isipin mo si Kuya Dodjie, kilalang-kilalang musiko, kompositor yan.
Yes.
Ang pami-, ang pangalan niya ay napaka, uh, dikit sa industriya ng musika.
Hmm.
Pero hindi ko narinig, naramdaman o nakita kay Kuya Dodjie ang diretso salita, yung bang kataasan. Nakikita ko kababaan sa puso niya at uh, talagang kitang-kita ko si ang ating Panginoon sa buhay ni Kuya Dodjie.
Correct, mm.
Totoo yan. Sabi din sa akin ni Kuya, ni Kuya Junji yan na ang aking uh, brad, ang aking uh, kapwa kompositor na si uh, Kuya Dodjie, nakikita mo si Kristo sa kanya, and I say amen to that.
Mm. Amen.
Lalo sa iyong pag-aasistensya sa ating uh, uh, Doctor uh, Elise.
Mhm, mm.
Doc, hindi po madali. Balik na, balikan natin si Doctor Elise. Ano po? Sa Pilipinas kasi, dahil ang broadcast natin partikular sa Pilipinas, ano po, ang mental health ay masyadong downplayed.
Mm, mm, mm.
Kung hindi, kung hindi, maliban nagbago ng takbo, ano po, para bang uh, kahiya-hiya pagka ikaw ay merong isang uh, ganitong klase ng uh, problema, ano po.
Mm.
Ano po maibibigay ninyo na uh, payo doon sa mga alam naman natin, sa mga nakikinig, ano po, kung yung kanilang kamag-anak o yung kanilang kaibigan, eh talaga nangangailangan ng uh, psychiatric care.
Payo.
Siyempre nahihiya yung iba eh. Ano po ang yung maipapayo sa kanila na huwag silang magatubili na humingi ng, uh, ng medical intervention?
Mhm.
Oo, so actually, um, isang, isang ano ba, ah, parang mission ko yan nung, nung nasa Pil- Pilipinas pa ako.
Mhm, mm.
Um, I was part of a group na ang pangalan Open Minds, na ang talagang objective niya is to educate, no, i-educate ang publiko, no, to talk about mental health, no.
Hmm.
Um, nakapag-organize ako ng mga ilang mga forum na ang title, Pag-usapan Natin, Pag-usapan Natin. Kasi kailangan pag-usapan, Tapos,
Hmm.
Correct, correct. Mm.
um, and then yung mga pamilya na meron silang mga miyembro na, na merong sakit sa isip, eh, ma- mahirap, mahirap yun para sa buong pamilya, hindi lang yung taong may sakit, kundi yung buong pamilya.
Opo. Opo.
So, kinakailangan din nila ng support at yung mga taong in similar circumstances, sila yung the best people to support each other. So, yun yung ano ng goal ng Open Minds is to bring all these people together so they can support each other. No? Ang mapapayo ko lang is, lahat tayo were vulnerable.
Siyang tunay.
Hmm.
Pwede itong mangyari to the best of us. Wala pong immune. Kahit Kristiyano, kahit pastor.
Opo. Opo, opo.
Mhm, yeah.
Kasi ito minsan, no, parang kaya nakakahiya kasi pa, sasabihin pag ikaw eh nangailangan na ng tulong, parang, oh, maano ka, kulang ka sa faith, no? Dapat
Mm.
Hmm, mm.
ipinag-pray mo lang yan. No? May ina-, ilan beses ko na to narinig. Um, kulang ka sa faith, ipag-pray mo na lang, ipag-pray mo na lang. Siguro kasi baka hindi rin alam ng mga tao anong sasabihin, paano magka-counsel, so sasabihin na lang nila, ipag-pray na lang natin yan.
Siya nga naman.
Or, um, you're, ano, mahina ka naman, parang mahina ang loob mo,
Mhm, mm.
Mm.
mahina ang personality mo, lakasan mo ang loob mo, no?
Mhm.
Minsan nakukuha yon sa ganun lang, no, willpower and prayer, pero minsan umaabot sa point na hindi kakayanin. And magugulat ka na lang pag biglang, you know, hindi na siya pumapasok sa school or hindi na nakakapasok sa trabaho,
Mm.
Hmm.
nangangayayat na, hindi na pala kumakain, hindi nakakatulog.
Mhm, mm.
At, you know, uh, the worst case scenario is yung mag-a-attempt pa sila na, na, you know, na,
Mm. Kit-, kitli ng kanilang buhay o, o kaya manakit na ibang tao.
oo.
Opo.
Yun na ang, you know, medyo nasa huli ka na, pero nangyayari to.
Mm, mm.
At ma- mga pasyente ko pwedeng teenager, pwedeng matanda, pwedeng, pwedeng fifty plus years old na
Mm-hmm.
Hmm.
executive sa isang kumpanya na hindi niya akalain na magkakaganon siya.
Oh.
Doktor, lawyer, pastors, no?
Opo, opo.
Mhm, wow! Oh.
Yung iba, eh, nakaka-function sila, Ate Maru, eh. Doc, nakaka-function sila na naitatago nila.
Mhm.
Pero sa isang expert na katulad ni Doc Elise, meron silang kaalaman at ka-, nakakailangan talaga, mga tagapakinig, mga manonood, ano po, obserbahan ninyo yung mga sintomas na binanggit ni Doktor. Yung biglang-bigla nawawala ng gana sa buhay.
Yeah.
Generally speaking, eh, na, nawawala ng gana sa pagkain, sa social life, at nagiging, uh, na, yung ba nagiging makasarili, hindi makasarili, kundi nag-iisa na laan siya, pa, nawawala yung kanyang social skills.
Hmm. Mm, mm.
Mga signs na po yun eh. O yung iba naman nagiging violente. Yung iba umiiyak na hindi walang dahilan.
Hmm.
Yung iba pabago-bago ang kanilang mood.
Hmm.
Ano po. Yung ganoong mga pagkakataon, wag natin menosin yon.
At huwag nating isipin na, oh, eh, mababa lang ang pananampalataya niyan o meron lang uh, pinagdadaanan ngayon.
Mm.
Talaga pong kinakailangan nating humingi tayo ng, ng tulong. Kung paano nilikha tayo ng Diyos, body, soul, and spirit, kailangan natin ng tulong sa bahaging mental.
Hmm.
At hindi po ito bagay na dapat ikahiya.
Mhm, mm.
Ito dapat na layuan. Kaya alisin sa nawa tayo ng Panginoon sa stigma na yon. Unawain natin na ang problema ito'y tunay.
Correct.
Ano po? Uh, hindi po ako uh, mediko, pero sa abot po ng aking naranasan.
Yeah, mhm.
Kahit mga pastor, ano po, iba sa mga pastor, mayroong kakaranasan ganito. Isang sa mga tumatama sa maraming mga tao, yan depression na yan.
Hmm.
Mhm, mm.
Um, at alam ko na marami ang maipapayo si Doctor Elise para sa atin. Uh, bibigyan ko kayo ng magandang uh, ano po, no, pa, pa, pata, patalastas at abangan ninyo kasi po sa susunod na Sabado, may aklat na naisulat si Kuya Doji at si Doctor. Napakagandang aklat. Yun ang pag-uusapan natin. May kopya po ba kayo sa inyong uh, tabi ninyo ngayon? Ipakita natin sa...
Oh, meron.
Oh, meron si Ate Maru. Ang pangalan ay Hope Rising. Ito po ay sinulat ng ating mga guests ngayon, si Kuya Doji at si uh, Doc Elise. Ito ang pag-usapan natin sa darating na Sabado. Ate Maru, ganda ng ginagawa mo. Unti-unti mo itinataas yung libro pa talaga Hope Rising eh. Tsaka Book Rising talaga. Bilib ako sa'yo, very dramatic. Yeah.
Special effects. <laughs>
<laughs> Mukhang may natutuwa ka yata kay Paul, ah, yung panganay nila kasi nasa production din yun, ano.
Uh,
Pero kidding aside, sa loob na ilang minuto, hinga ko muna ilang pangungusap ang uh, si Doctor Cano po ang, alam ko napakalawak ng subject na ito.
Correct, mm.
Pero doon po sa mga nakikinig sa atin, yung nilalagay ng Panginoon sa puso ninyo. Ano po ang mensahe ninyo? And then, wawakasin din natin sa isang comment bot kay Kuya Doji sapagkat sila ang ating guest next week uli. Doc, kayo po.
Okey.
Um, ang mensahe ko para sa lahat, no? Ah, create tayo ng Panginoon, katulad ng sinabi ni Pastor Dave, body, soul, and spirit, no?
And spirit.
Yung, yung wholeness, um, pinagdu-, nag-e-exert tayo ng effort para pagandahin ang katawan natin, nag-e-exercise tayo sa gym, nagda-diet tayo, nagpapaganda tayo, no?
Mhm.
Pero ang ating, um, ang spiritual life natin, inaalagaan natin, nagde-devotions tayo, nagsisimba tayo, yung mental health natin, kailangan inaalagaan din yan. In fact, sabi sa Bible, ang isip dyan, dyan nagsisimula ang, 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 ang battle, ang, ang
Amen.
Mhm, mhm.
gera, <laughs> nagsisimula sa isip, inaalagaan yan.
Correct.
And wag tayong, um, magiging overconfident, no? At kilalani, alamin natin kung kailan natin kailangan ng tulong at wag mag-aatubiling humingi ng tulong.
Amen. Amen.
Amen.
Kuya Doji, Kuya Doji.
Amen. Mm-hmm.
Opo. Eh, ang buhay po compared fifty years ago, eh, ang taas na po ng pressure ng buhay ngayon. No?
Mm-hmm.
Marami pong stressors ang mga tao, including mga kabataan po, tsaka mga magulang. Ang church po is in a best position to help and be relevant to the society po.
Mm-hmm.
A healthy church also means that we have to focus on the mental health of the members.
Amen.
Correct.
Hindi po pwedeng hindi po pwedeng ihiwalay yung dalawa na yun.
<clears throat>
No?
That's true.
It helps and and importante po yung sinabi niyo, Pastor Dave. It starts with the awareness. No?
Mm-hmm.
Yung mga churches po, we have to educate ourselves. In fact, uh, si si Ellis po eh naging resource uh, speaker po siya sa sa church sa sa Bronx.
Amen.
Mm-hmm.
Uh, and for for several times po nag-conduct po siya ng mga ano mga intervention strategies, no? Diniscuss po niya yung mga mental health issues and how to help a church member. Sabi ko nga
Amen.
Oh.
po, the church is in the best position. Eh nasa healing ministry po ang ang simbahan eh.
Mm-hmm.
Opo, opo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Thank you for reminding us, Kuya Doji. Napakalaking tulong.
Wow.
Marami pa tayong pag-uusapan.
Mm-hmm.
Tandaan nyo sa darating na Sabado, panauhin natin uli si Doc at si Kuya. At uh, yung aklat nila na Hope Rising, ayun ang pag-uusapan natin. Ate Maru, alam ko, kalaban natin lagi.
Correct. Mm-hmm.
Relo, lagi ko nasasabi yan. Ikaw na po, ikaw na po.
<laughs> Parang ayoko na nga tingnan itong relo eh. <laughs> But anyway, mga kaibigan, maraming maraming salamat po sa ating special guest.
<laughs>
We have learned so many things. So, so um, hang on mga kaibigan. Next week, babalik sila. But for the meantime, just a reminder po, ang ating programang We Can Duet ay napapakinggan sa F E B C Radio T V at napapanood sa Facebook Live at sa YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V.
Amen.
At ganun din po, napapakinggan tayo sa D X K I ten sixty-two, Koronadal South Cotabato, tuwing Miyerkules ng hapon, alas singko trenta.
Amen.
So, Kuya Dave, wala na naman tayong ano, no? We have so many things to <laughs> discuss, but praise God for our special guest. So, pansamantalang magpapaalam tayo.
Amen.
Ito po si Ate Maru Cepeda Javier.
Dave Marcelo po, nire-remind ko kayo, sabi sa atin ni Saint Paul, don't worry about anything but through prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known unto God. Pakinggan niyo ito. And the peace of God that passes all understanding shall guard your hearts and your minds in Christ Jesus our Lord.
Amen. <laughs>
Kinakatawan ko po ang Doc Natin at ang kuya natin, Doctor Elise Nazal Simon at si Kuya Doji Simon. Tandaan natin, pagkasama natin ng Panginoon, ano man ang ating problema, sabay-sabay tayo, Kuya Doji, Doctor at Ate Maru, sa tulong ng Panginoon, we can do it!
We Do it. Oh, glory to God. So, babalik po kami next week. So, for the meantime, take care of yourself. Bye-bye for now. Bye-bye.
Inyong narinig ang We Can Duet dito lamang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.